Good day everyone! Good morning, good afternoon, good evening mga kamimis. Bodol time! <laughs> Ayan, meron na naman padala sa akin si TikTok. Wow. <laughs>
Sponsored.
May sponsor na naman si TikTok sa akin. Mga kamimis, nabudol na naman ako ni TikTok. Pero oy guys, ang binibili ko kay TikTok ha, mga, may mga ano yan, mga, mga pakinabang sa amin.
Branded.
Yung mga importante ba? Alam mo na, hindi tayo lumalabas, kaya dito na lang.
Ma, ako magbubukas.
Tcharan! Ayan. Ito ay um, food keeper. Um, ang price niya ay
two seventeen.
two seventeen. Kasama ang shipping fee. Teka, ayan te, buksan mo na. Hello, madlang people! Mabuhay! Mimi meet you! <laughs> Mimi meet you! O, di ba ang hikaw ko ay ang paninda to ni King, guys. Uy, ate, dahan-dahan mo naman, ate. Uy, kunan mo, ate, kay baka may sira para maibalik natin.
May second layer pa yan ni Masor.
Oh, five layer na ano to mga kamimis, food keeper sa by TikTok. O, di ba?
Mama, pang ilan na yan?
Bodol is real.
Pang seventy-two.
Oops, naging pa na daw sa TikTok.
Color green ang kinuha ko kasi parang malaki ang color green. Yung pala pareho lang. Magiging ganyan mga kamimis. Kasi dito sa lamesa,
Buksan na natin. Ako ulit.
dito sa lamesa ba yung mga ano nagkakalat daw. Sana all. Man. May mga nag-review kasi, hala, ang hirap pala talaga nito. Hindi ko pala talaga kaya to. Patay.
Ako kaya ko yan.
Sigurado pala talaga to si Michael. Nak, hindi natin kaya to.
It's a puzzle. We will figure this out.
Oh, may ganito. Ano yon?
Ay, alam ko na to.
May ganyan. Tanggalin mo naman.
Ganito kasi yan.
Oh, sige.
Let me explain something.
Nak, pakita. Ay, wala pala. Walang internet eh. Nagaloading. Sige. Paano, te? Magkaharap, te? Wala talaga siyang manual. Ay.
As in, walang kasama.
Oo. Tama pala talaga siya. Nahirapan daw siya gawin, ay.
Hirap na explain. Ayoko na, naiiyak na ako. Wala, ayan, walang nangyari mga kamimis.
Malungkot ako.
Ang hirap-hirap naman nito pala. O ayan, Philippines. Talaga na-stress ang buhay ko dito. Hindi ko alam kung paano to gagawin ni Michael. Ah. Walang manual na binigay. Tapos hindi talaga ma-shoot-shoot yung ano niya. Meron man kaming nabuo isa. Hindi ko alam paano nabuo to. Hindi ko alam kung paano. Maya na lang mga kamimis kung hindi galit si Michael. Naiyak na ako, na-stress na ako. Yan, TikTok pa more order. Ginawa ni Michael. Ginawa yung in-order ko. Ang hirap-hirap naman yan.
Ito na kinahirap na ito.
Wala naman palang manual yan. Kaparehas pa ng damit mo yan. Sumakit na yung ulo ko dyan. Namanhid na yung batok ko. Hala ni, ayan na siya. Yung mahal yung gas. Magkano?
Oy, madam, two forty na ang ano ko sa'yo. two forty.
two hundred fifty sa'yo kung paano sa
Ha? Ay, wag may ano kay mahal ang gas ngayon. three hundred nga bintahan ko rito eh.
Na?
Oo naman.
Mm-mm.
Ay talaga mauubos ang ano sa'yo kay pinakamura ka, kuhan ka na nga lang eh.
Baka ireklamo pa.
Dapat nga, dapat nga three twenty pang ano mo niyan. Kay
Sa ibang outlet nga ni Michael eh, pareho sa amin eh. Ken, kunin mo na daw. Pwede ba yun? Sampung piso lang tubo mo. Para ka nagbenta ng banana ko yun ah. Dadalhin mo na yan. Kararating lang yan. Papainit pa yan.
mamaya-maya, teka.
Ano honey, ihahatid mo ba? May deliver ka ba kay Butingting?
Oh, di naman akin tangki na ata yun.
Ay, hindi na sa akin din, nagtatanong din ng tangki. Hindi na pwede Hindi na nga yung per benta, per ano na nga yan, loyalty award.
nine twenty. Hindi ka na makakano yan, kay iba-iba na. Tapos sisisihin ka pa kasi galing sa'yo, sasabihin. Galing naman sa'yo eh. I-phase out na kasi yung mga tangke na yan. Eh,
Magkano pa yan pa?
two forty.
Papalit ako pa?
Oh.
Higa, to.
Ano na isasara?
Masasara yan. Hindi pa, magano pa.
Ha? Ano na?
Oh, mataas ng tangke. Kasi baka hindi sila sa akin naniniwala eh.
Ay, hayaan mo yan sila kay wala naman sila mabibila ng mura ngayon. Eh, talagang mataas.
Parang ayaw naman mga kamimis na sarado yan.
Halimbawa, mataas na na sampung piso, hayaan mo sila maglakad papunta roon. Hindi mo pa mapapagod. Kaya pag bumili sa'yo, huwag mo nang pabilhin. Ano pa?
O, diba?
Ito la.
Naka
Saan mo nalagay yan, ma?
Food keeper yan. Anuhan ng pagkain, yung tirang pagkain dyan ilalagay para hindi anuhin, dumihan, madumihan.
What about red?
Ganon yun. Lalagay mo dyan, sasarahan mo dyan. Hmm. Diba?
Wala rin ako para magtrabaho ng araw ko.
For the gawa agad si Michael mga kamimis for the
Ano ko kay Papa?
Allen!
Ah!
Diba, na-high blood na rin si Hana. Ay naku, wag na kayo bumili niyan mga kamimis.
Pero looks maganda naman. Mahirap lang talaga ikabit. Buisit talaga to si Michael, tawa ng tawa. Alam mo mga kamimis, ang purpose talaga niya. Yan lang naman sana kasi yan eh. Teka. Diba yung mga ganito yung ilalagay mo lahat. Halimbawa, ito yung tira.
Yung hindi naubos na tuyo, yan pwede, yung tuyo.
Diyan. Ito, nauubos. Huwag yung tuyo. <laughs> Pero pag ganito atang lagayan, kasya. Hindi rin kasya pa. <laughs>
<laughs> Ay, ay sabi.
Buisit naman TikTok na to. Oo, ayoko na. Hindi mga kamimiss kasya yung ano. Alam mo na, high blood na ako dito. Teka, maghahanap pa ako ng anong pwede paglagyan na maliit. Ayan, ganyan lang yan. Tirahan ng mga leftover. Kanya lang po, hindi pa rin kasya kasi ang lalaki ng pinggan namin, hindi pa rin kasya. Ayan, ang mga ganyan, mga prutas. Pero nalulundo siya, hindi kakayanin. Ayan mga kamimis, oh. Kailangan pipili ka rin ng lagayan mo palang ganyan, kalalaki. Tsaka hindi talaga siya, baka may mas mahal nito. Baka yun na matibay.
Pa, anong oras na?
Ayan, oh, gumagalaw. Sorry guys ha, pero totoo lang, hindi siya talaga maganda. Sa bagay, ano ba in-expect mo sa mura, diba? Oh, tataob, tataob talaga siya.
May naraw na eh.
Kasi mura lang naman yan.
Pa, anong
Wala talagang, lumulundo siya tapos hindi talaga siya masarado. Sa bagay, ano ba i-expect mo sa mura, diba? Hindi totoo yung sa video nila niyan nito. Ah, naka-high blood na ako dito. Bye guys.